Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, March twelve, twenty twenty-four. At bago po kayo umalis o tumaya, pwede niyo po itong gawin. Uh, pwede niyo po itong uh, sabitin itong uh, orasyon na ito. Ito po ay makakatulong para mas lalo pang lumapit ang swerte sa inyo. Okay, nang gaya na makita niyo po dito sa ating screen, usalin niyo lamang po ito ng tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong isipan bago po kayo tumaya. Ito po ay makakatulong, okay, para po tayo ay uh, kapitan po ng swerte sa araw na yan. Kinakailangan kayo po ay positibo. Palakasin niyo po ang inyong paniniwala uh, sa pamamagitan po ng prosesong ito at iparating natin kay universe na tayo po ay uh, deserve po natin ang blessings na yan. And then pagkatapos mga Kajansky, kung meron po kayong mga pinapangalagaang mga numero o inyong mga lucky number na inyo pong laging tinatayaan, pwede nyo pong i-combine, okay, yung mga numero ninyo na dito po sa ating mga uh, numero base po sa inyong mga zodiac sign. Pwede nyo po yang ipag-combine-combine. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit po ng numerology. So good luck po sa inyo. Para sa mataong Aries, kinakalawang ang bakal. Ibig sabihin, walang matigas at matibay na bagay dito sa mundo. Ang lahat ay may kahinaan, kaya't samantalahin mo ito hanggang sa tuluyan kang umunlad. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, six, nineteen, twenty-four, twenty-eight, thirty at thirty-three. Para sa mataong Taurus, tapusin mo na ang dapat mong tapusin dahil ang mga bagong swerte ay hindi basta-basta tumatapo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, eleven, fourteen, twenty-three, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Gemini, nakukuha ng mga taong mapagpilit ang kanyang gusto, habang wala namang napapala ang mga taong di nagsiseryoso. Ipakita mo lang na gusto mo ang isang bagay at makakaasa ka na mapapasakamay mo ito. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, four, eighteen, twenty-four, thirty-two, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Cancer, gumawa ka ng maganda para makaani ka ng maganda. Pero kapag nagtanim ka ng sama ng loob, tiyak na makakaani ka rin ng sama ng loob. Ito ang gawin mong gabay sa bawat pagkilos mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, twenty-seven, thirty-one, thirty-three at forty-four.
Para sa mga taong Leo, kahit hindi mo gusto ang ugali ng isang tao, tulungan mo pa rin siya. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nineteen, twenty-five, thirty-one, thirty-six at forty. Para sa mga taong Virgo, huwag mong tapatan ng galit ang taong galit. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, five, ten, fourteen, twenty-two, thirty-nine at forty-one. Para sa mga taong Libra, bakit ka titingin sa mga hindi maganda? Hindi mo ito dapat gawin. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, three, seventeen, twenty-four, twenty-seven, thirty at thirty-four. Para sa mga taong Scorpio, lahat ay may pangangailangan. Tanggapin mo ang katotohanan ito. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, sixteen, twenty-two, thirty-five at forty-three. Para sa mga taong Sagittarius, hindi hinahanap ang mga taong walang kakayahang tumulong sa kapwa. Kaya tumulong ka upang makatanggap ka ng magandang balita. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fourteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-eight at thirty-nine. Para sa mga taong Capricorn, muli ay pinapaalala sa iyo na ang lahat ay kailangan ng pahinga. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-one at forty. Para sa mga taong Aquarius, hayaan mong pasanin ka ng mga taong mahal mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, twenty-seven, thirty-one, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Pisces, konsintihin mo ang sarili mo. Ngayon ka makakaramdam ng kakaibang saya. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-three, thirty-three, thirty-six at forty.